Ethel Booba, nagbago ang pananaw sa buhay mula nang maging nanay. Narito ang EYESPOTTED Report ni Anton.
Inamin ni Ethel Booba na malaki ang nagbago sa kanyang buhay mula na maging nanay na siya. Ayon sa komedyante, kung noon daw ay puro kasiyahan lamang ng sarili ang kanyang inaalala, ngayon daw ay ang kanyang asawang si Jesse Salazar at kanilang nag-iisang anak na si Ella ang priority niya sa buhay. Sinabi pa ni Ethel na maging siya ay nagulat dahil nag-mature na siya noong maging nanay na siya at biglang nag-iba ang kanyang priorities. Ngayon daw ay hindi na siya bumibili ng mga mamahaling damit at kailangan mura lang dahil may mga pinagkakagastusan daw siya tulad ng gatas at diaper. Ngayon daw ay pag-iipon ang kanyang iniisip para sa pag-aaral ng kanyang anak, lalo na't Inglesera ito kaya doon daw siya nanganganib. Inamin din ni Ethel na dahil Inglesera ang kanyang anak, kung kaya't nahihirapan siya. Natatawa rin sinabi nito na minsan umano kapag nahihirapan siyang sagutin ito kapag nagtatanong ay later I'm busy na lang ang kanyang sinasabi para lang makaiwas sa pakikipag-usap sa kanyang anak, kaya raw tawang-tawa sa kanya ang kanyang asawa dahil hindi raw talaga niya masagot ang kanyang anak. Naniniwala naman si Ethel na forever na ang relasyon nila ng kanyang asawa dahil mas lalo naging solid umano ang kanilang pagsasama. Ang sekreto daw ng magandang relasyon ay communication at kahit masaktan man siya o ang asawa niya ay kailangan sabihin ang hindi pagkakaunawaan para walang kinikimkim na sama ng loob. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.